Yung ganitong luto naman sa pinakbet. Tara! Sa mainit na mantika, igisa na natin ang ating bawang, sibuyas at ang ating kamatis. Isunod naman natin dito ang ating mga hipon. Ayan, medyo maliliit lang yung aking nabiling hipon ngayon. Pero pwede nyo sahugan to ng manok o karne ng baboy, pwedeng pwede. Ito naman yung aking Barrio Fiesta, ginisang bagoong. Sarap nito, guys. Sa pinakbet o sa hilaw na mangga, nako, sarap. Ayan, igisa-gisa lang din natin. Ilagay na rin natin ang ating mga gulay. Ito yung nabili ko sa palengke na mix-mix na 20 pesos lang siya. At syempre, tubig. Damihan natin ng tubig kasi ako gusto ko sa pinakbet o kapag ka mga gulay-gulay talaga, gusto ko may mga sabaw-sabaw. Ayan, no? 'Di ba? Kayo ba, anong gusto nyong luto sa pinakbet? Yung masabaw o medyo tuyo-tuyo? Ayan, papakuluan lang din natin ito hanggang sa maluto na yung ating gulay. At eto na, handa na yung ating pinakbet. At eto na, tikman na natin ang ating pakbet. Namiss ko kumain ng ano, ng ganitong ulam, pakbet. Ayan, syempre masarap to kapag kakamayin, guys. Ayan, unang subo para sa inyo. Gusto ko sana madaming ampalaya. Namiss ko kumain ng ampalaya. Sarap. Ampalaya. Yung talong, nawala na yung talong. Ang sarap. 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 Ang sarap. Basta gulay, masarap talaga. Ang sarap.